Nagpulong ang Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board o BLTFRB at tinalakay ang polisiya sa franchising at special permits. Ang PPP Story sa report.
Pinangunahan ni MOTC Minister at Chairman of the Board Attorney Faisal Lintago ang board meeting ng BLTFRB. Ninalayo ng pagtalakay sa polisiya sa franchising at special permits ang pagpapahusay pa sa franchising system, document issuance at pagbibigay ng granting special permits para sa public transportation sa iba't ibang parte ng rehiyon. Kabilang din sa tinalakay ang pagpapatibay ng mga circulars mula sa national agency. Inilatag din ang guidelines sa paggamit ng hologram stickers para sa official documents at pagbubukas ng applications para sa bagong transport routes sa Cotabato City. Jan Garcia, IMINDS, Philippines.